Bagamat nagsalita na maanghang si Presidente sa Australia na para bagang magsisimula na ang gera sa panig ng Pilipinas at ng China, abay mas malala ang sinabi niya sa Germany. Ang sinabi niya, naghahanda raw ang China para ma-annex ang teritoryo ng Pilipinas. Bakit po nakakabahala yan? Kasi pag sinabi mong annexation of territory, ibig sabihin, lulusubin na ng China ang teritoryo ng Pilipinas. At alam niyo ba kung bakit ako nababahala? Eh para bagang ito ay preparatory to martial law. At ano naman po kinalaman ng martial law doon sa sinabi ni PBBM na baka i-annex ng China ang ating teritoryo? Eh kasi po sa ating saligang batas, dalawa lang ang dahilan para magdeklara ng martial law ang presidente. Yan po ay invasion o pananakop, panlulusob ng isang dayuhang bansa sa Pilipinas or di naman kaya insurrection, yung paghihimaksik ng mga mamamayang Pilipino.
Sa gitna ng lumalala at umiinit na usapin patungkol sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas at China, lumutang ang posibilidad na ipatupad ni Pangulong Bongbong Marcos ang martial law. Ito ang sinabi ni dating spokesperson Atty. Harry Roque. Hindi daw malayo ang martial law matapos sabihin di umano ni Pangulong Marcos ang paghahanda at posibleng pagsakop ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo, at ito ang maaaring gamiting dahilan upang ibaba ang batas militar. Gayon din ang nakikitang posibilidad ni Atty. Harry Roque kapag hindi nila naisakatuparan ang pagbabago ng konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative na nilalayong pahabain ng termino ng mga nasa posisyon na isinusulong sa Kamara. Posible daw itong isagawa sa panahon ng martial law.
China para ma-annex ang teritoryo ng Pilipinas. Bakit po nakakabahala yan? Kasi pag sinabi mong annexation of territory, ibig sabihin, lulusubin na ng China ang teritoryo ng Pilipinas. At alam niyo ba kung bakit ako nababahala? Kasi sa panahon ngayon na sinusupil ang malayang pananalita sa pamamagitan ng pagkulong kay Ka Eric at kay Dr. Badoy, sa pamamagitan ng pagsasara ng SMNI, sa pamamagitan ng pag-aaresto ng Kongreso, eh para bagang ito ay preparatory to martial law. At ano naman po kinalaman ng martial law doon sa sinabi ni PBBM na baka i-annex ng China ang ating teritoryo? Eh kasi po sa ating saligang batas, dalawa lang ang dahilan para magdeklara ng martial law ang presidente. Yan po ay invasion o pananakop, panlulusob ng isang dayuhang bansa sa Pilipinas or di naman kaya insurrection, yung paghihimaksik ng mga mamamayang Pilipino. Eh di ba kapag sinabi niyang mag-a-annex na ang China ng ating teritoryo, sinasabi niya malapit na ang invasion ng China. At ang nakakatakot po ha, ito po ha, hindi sa ako'y pro-China. Pero ako po'y nag-aral ng international law at ng admiralty law. Dalawa na pong incident ng banggaan ng barko. Pero alam niyo po, hindi ka kinakailangan maging maritime lawyer para malaman mo na yung rules sa karagatan ay pareho ng rules ng kalye. Kaya nga lang, English rule, right-hand drive. Sa right-hand drive po, ang overtake hindi dito sa left, sa right side. Sa left pag mag-overtake tayo, nasa left side ang ating overtake. Pero kapag right-hand drive, baliktad po. Sa kabila ka mag-overtake. Eh kung titignan niyo po yung dalawang insidente na nagkaroon ng banggaan, lumalabas po na parang tayo ang nangbangga. Hindi malinaw sa atin yan kasi ang road natin sa traffic natin is left-hand drive. Pero yun nga po, pagdating sa karagatan, right-hand drive ang sinusunod. So ang overtake ng left-hand drive ay nasa left side. Kasi nga left-hand drive, so makikita ng driver kung sino yung nag-overtake. Pero sa dagat po, right-hand drive, so dapat ang overtake mo nasa right side. Baliktad nga po. Eh lahat ng banggaan natin, ang Filipino ship ay nasa left side na hindi siya dapat naroroon. Dapat nasa starboard side. Okay, ayaw, hindi ko na ginagamit yung mga technical terms. Ginamit ko lang po yung road. So para bagang yung mga advisors ni PBBM, kasama na dyan yung ambassador natin na to Washington DC na si Babes Romualdez at saka yung kanyang pinsan na si Mr. Speaker, eh para bang pinaiinit na kusa ang hidwaan at gumagawa talaga sila ng hakbang para ba mababait yung mga Chino na gumamit ng dahas laban sa atin. Dati-rating, iniisip ko lang, eh baka ito ay para nga ang Chino ay gumamit pa ng mas maraming dahas, tapos magrereklamo sila sa mga Amerikano na halina kayo, tulungan nyo na kami, meron kaming Mutual Defense Treaty, tulungan nyo na kami. So pwede pa rin po yun. Kaya lang, ang sinasabi ko sa inyo, nangyari na po yan ng Scarborough Shoal. At ang nangyari, in-invoke na ni Noynoy Aquino na tulungan tayo dahil sa Mutual Defense Treaty. Ang ginawa ng Amerikano, ay nako, sige, nakipag-negotiate na ako sa China, umalis kayo dyan sa Scarborough Shoal, aalis din sila. Pero nangyari, umalis tayo, naiwan ng mga Chino at nawala sa atin ang Scarborough Shoal. Pero sila ba'y tumulong sa atin? Hindi.
Kasi alam nyo naman, ang China ang pinakamalaking trading partner ng Amerika, ang pinakamalaking pinag-uutangan ng Amerika. Kapag sila'y nagkagera, can you imagine, lahat ng assets ng isa't isa frozen. Suicide para sa kanilang dalawa na maggerahan. So sa akin, kahit anong bait na gawin ng Pilipinas, hindi lulusob ang Amerika sa ngalan ng Pilipinas. Although, yan ang sinasabi ni Biden. We will stand by our ally in Asia and the Pacific, the Philippines. Ulul, charot, dahil nangyari na po yan sa ating kasaysayan, noong Scarborough Shoal, hindi naman sila sumaklolo. Pansinin niyo po ah, kaya hindi sila sumaklolo ng mga panahon na yon, ang sinasabi nila, hindi sila kumakampi sa agawang teritoryo. Pero ngayon, ang linya nila, kakampi na kami dahil kinakailangan ma-promote ang freedom of the high seas. Pero come on, sa totoo lang po, una-una, hindi naman sila po pwede makipaggera sa Amerika na walang congressional approval. So miski may obligasyon sila na rumesbak sa atin, kung hindi naman sila payagan ng Kongreso, hindi mangyayari yon. At kung ang kasaysayan ng susundin natin sa Ukraine, hindi sila nagpadala ng sundalo. Nagpadala sila ng armas pero hinayaan nilang mamatay ang mga Ukrainians para sa kanila. At tingin ko, yan ang mangyayari. Hindi sila sasaklolo sa atin, hindi sila magpapadala ng sundalo at mga warships nila, pero bibigyan nila tayo ng mga armas para lumaban ang mga Pilipino. Wika nga ng isang observer, America will fight China until the last Filipino. Pero hindi sila magpapakamatay para sa atin. Gagamitin nila mga Pilipino para labanan ang China. Popondohan nila tayo yung gera nila, pero gaya ng nangyari sa Ukraine, pag masyado ng mahal ng gera, iiwan tayo sa ere. Eh nangyari po yan sa Ukraine eh. Huwag niyong sabihin na ako'y anti-American lang. Yan po ang karanasan ng Ukraine. At ngayon po, siyempre, mas matindi ang possibility pag na naging presidente si Trump, eh talagang wala nang aasahan ng Ukraine. Dahil lang, pero ang mabuti naman yan, kung mananalo si Trump, ang sabi niya, isang araw lang, tatapusin ko na yung gera sa Ukraine. So, mukha namang pag si Trump ang naging presidente, mukhang mas safe sa mga Pilipino dahil hindi talaga siya makikigera dahil ang interest niya ay mga lakal, no? At ang interest nga niya eh paano magkapera, paano tubuan ng mga Chino, hindi manggera. Yan lang po ang tingin ko, no? Pero alam niyo naman ako bilang aktivista by heart, eh talagang hindi ko akalain na sasabihin ko to tungkol sa isang Republican leaders. Pero mabalik tayo, bukod pa doon sa gusto nilang ma-provoke ang Americans na tumulong sa atin using the MDT, kaya talagang sila, tayong mga Pilipino ang nagpo-provoke. O bakit pa sinasabi nagpo-provoke? Talaga naman po may agreement na status quo. So hanggang hindi tayo magpapadala ng repair materials sa Sierra Madre, hindi nila pipigilan.
Pero nangyari po, kaya tayo nawa-water cannon, talaga nagdadala sila ng repair materials. Alam naman nila na kapag may repair materials, talagang hindi tayo papapasukin. Pero paulit-ulit nilang ginagawa. Bakit? Kasi nga gusto nila na talagang ang China maging mas aggressive para pag naging mas aggressive ang China, sasabihin natin, Uncle Sam, tulong, Mutual Defense Treaty. Pero nga po, I doubt kung tutulong si Mutual Defense Treaty ang mga Amerikano, baka mangyari, etong barel, sige, laban mga Pilipino. Oh, kaya nga, ang mantra is, America will fight US to the last Filipino. At siyempre, magiging Ukraine ang Pilipinas. Pero bakit ko naisip ang martial law? Eh kasi nga, dahil dun sa karanasan natin kay Marcos Sr., napaka-stricto ngayon ng saligang batas. Dalawa lang ang pupwedeng maging dahilan sa deklarasyon ng martial law. Panulusob ng isang dayuhang bansa at himagsikan sa Pilipinas. Well, ang himagsikan naman, halos namatay na o patay na yung CPP-NPA, kaya nga hindi na dapat magpag-peace talks. So ngayon, ginamit ni PBBM yung salitang annexation, ang ibig sabihin yon, linulusob na ng China ang Pilipinas, inaangkin at ating teritoryo, meron ng invasion at dahilan na para magdeklara ng martial law. At dahil nga ang ginagawa nila, eh dinidemonize nila yung lahat ng mga nagsasabing wala tayong interes para makipagkaibigan sa ating kapitbahay na pangalawang pinakamalakas na ekonomiya at kinakailangan makinabang tayo sa pag-unlad ng China. Tinatawag nila ako Hari Mao, tinatawag sinasabi nila Taksil. Ang ibig sabihin yan, sino ngayong Pilipino ang tututol sa deklarasyon ng martial law kapag sinabi ni Presidente Marcos na linulusob na ang Pilipinas at ina-annex na ang teritoryo ng Pilipinas? Yan ay classic invasion, dahilan para mag-martial law. At mukhang mauulit muli ang kasaysayan na dinaanan natin under Marcos Sr. Tingin ko, itong martial law, plan B nila kung hindi nila maiusad yung charter change sa pamamagitan ng bribery initiative. Kung hindi nila matatanggal ang Senado at kung hindi nila mapapatagal ang termino ng lahat ng nanunungkulan ngayon sa pamamagitan ng charter change, gagawin nila yan sa martial law. Babaliwalain nila ang 1987 Constitution, gagawa na, wala munang saligang batas, magkakaroon ng panibagong Freedom Constitution na one page, mananatili sila sa pwesto hanggang gusto nila, ikukulong nila ang lahat ng kanilang mga kalaban, ipasasara ang mga media establishments, hindi lang ang SMNI, kaya kayo ha, GMA, Bulletin, Inquirer, The Star, tandaan ninyo ang sinasabi ko, kung nagawa nilang ipasara yung kaisa-isahang media outfit na sumuporta sa kanila ng eleksyon, anong gagawin nila sa inyong mga naging kalaban niya nung eleksyon?
Huwag kayong maniwala na kayo ay safe. Pag nag-martial law, lahat kayo sarado dahil kalaban ng diktadura ang malayang pananalita at malayang pamamahayag. Mark my word, matuto na kayo sa kasaysayan. So bakit sa tingin ko magdedeklara si PBBM? Kasi nga po, yung binitawan niyang salita na China will annex our territory, yan po ang tinutukoy niya, invasion na basehan para mawala, magdeklara ng martial law, mawala ang demokrasya, mawala ng bisa sa saligang batas, pwedeng supilin ang karapatan ng malayang pananalita, yung peaceful assembly, at dahilan para magpasasa na naman siya sa posisyon gaya ng ginawa ng kanyang ama. Agree or disagree? Tingnan natin ang feedback from our texters. Jew, Attorney Harry from Cagayan po ako. May EDCA site dito. Paano na po kami kapag gera na? Maawa naman sana si PBBM sa aming bakit niya ito pinahintulutan. According to IHL po, ngayong pinayagan ni PBBM ang mga Amerikano sa base militar sa Cagayan, valid military target po ang Cagayan. Ang mamamatay, Pilipino, hindi Amerikano. That is in the hands of PBBM. Sorry po, yan ang sagot under international law.